Uh, Madam Palengkera, magtatanong lang po ako, ano? Ano yung ginawa mo sa aso? Ikaw naman. Grabe naman yung ginawa mo. At uh, hindi lang makapagsalita yung aso, ay ganun na ang ginawa mo. At ayan na po, trending na po at uh, naglalabasan na po yung mga video nitong si Palengkera na nagpa nagpakiyod-kiyod sa aso. Grabe. Pati ba naman aso, pinagdidiskitahan itong uh, abugagang gaga na ito. Ay, Mariosep, ano ba naman nangyayari dito sa bansa natin? Ha? Wala na bang iba? At kailangan pa talaga sa aso ka magpatira? Grabe. Ano nangyayari? Di kaya yan ay uh, isa ka na rin nagbabangag ba, madam? At di mo na rin alam yung uh, ginagawa mo. Pero kung pa ito, actually, kung na po ito, yung uh, lumang uh, video na po ito, na mayroon po dyan eh, kaya lang, um, lumabas na po, dalawang, uh, dalawang uh, channel po ang nagpalabas niyan, kaya lang uh, blinerd na nila, kasi nga po ay, uh, siyempre na-advisean siguro sila ng abogado nila na huwag ipalabas kasi magkakaroon sila ng problema pag ipinalabas yan. Kaya akalain mo ba naman? Ha? Abuga, abugaga, tapos uh, magpatira sa aso. Grabe. Walang kalaban-laban yung aso. Ginawa mo yan, madam. Nakakadiri. Kahit siguro sino ay walang makagawa niyan. Baka siguro talagang trip-trip mo lang talaga na aso na lang tumira sa iyo, wala na iba. Nangyayari sa atin. Ang dami dyan na ma manghatak ka dyan. Oh. Tingnan mo nga yung butod niyan, na, nag, uh, nangangarap na, ay, Sus Mariosep. Ito naman, ibang klase ito si Abugagang Gaga na ito. Aso, pagtitripan mo na ganon. Hindi lang isang bisis pala. Maraming bisis. Kaya pala ganun ka na lang mag-alaga. Kaya pala may mga alaga kang aso dahil yan pala ang uh, gusto mong uh, mangyari sa kanila. Na kubabawang ka ng aso. Ay talagang ugaling aso ka. Ay. Oh, grabe na talaga ang uh, nangyayari sa atin.
Aha. Anyway, bago po tayo magpatuloy dyan ay na, hayaan niyo po munang uh, ipaabot ko ang aking mapagpalang pagbati sa inyong lahat ng mga subscribers ko, followers at mga viewers. Doon po sa mga hindi ko pa po subscriber na gustong gumanda, gustong gumawa po, at gusto rin swertihin, mag-subscribe na po kayo dito sa ating channel dahil uh, titiyakin ko po sa inyo. Hindi lang kayo gaganda, hindi lang kayo gugwapo, suswertihin pa kayo. Ayan, at nandyan naman po yung katibayan ng sa yung mga nakapag-subscribe ay uh, sinuswerte kasi nga po doon sa uh, isang uh, channel natin sa John Verana Vlogs ay araw-araw po tayong uh, nagrarapol, nagpe-pre-raffle draw doon na nagbibigay po ako ng uh, tig sampung libo bawat isang tao. At dalawa, na, dalawa po ng dalawa yan. Pero kahapon po hindi po ako nakapag-upload kasi nga po talagang pagod ako. At uh, pero tuloy-tuloy po yan. Ayan nga po yung mga nangyayari sa atin dito. Anong uh, ano na ba? Ah, nasa mundo pa ba tayo ng kwan? Nasa mundo pa ba tayo ng uh, katauhan or nasa mundo na tayo ng kasuhan? Ay, grabe, madam. Ah, useless lang din po kasi kung ipapanood ko kasi blurred po. Pero kitang-kita po, ah, halata pa rin po na ito si Abugagang Gaga na ito. Siya, siya, siyang siya po. Kaya lang blurred na po. Ayaw ko na pong uh, ipakita yun. Hindi nyo lang ma makuha yun. Sabihin pa lang dito na pipik news tayo ay uh, kung ipakita ko pa yun. Hindi na kailangan. Nandiyan po, dalawang vlogger po nagpakita niyan. Kaya blurred nila. Oh, Mariosep. Yung iba dyan, gusto magpatira din sa iba. Yung isa dyan pala, gusto rin magpatira. Tao naman yung ginugusto niya, tao. Hindi kagaya nitong sa Bugagang Gaga na talaga nagpayari na sa aso. Ay yung isa, nabutod dyan, gusto magpatira sa, ta sa aso, kaya nagpaganda. Ang problema, sa halip na gumanda, naagnas yung mukha niya. <laughs> Ano, ano ini? Ay, Mariosep, uh, patawarin ako ng Diyos. Diyos mio, ano? <laughs> Ano? Ano na? Kabi-kabila na yung mga immoral, mga kababuyan na mga ginagawa nito mga nandito ngayon. Grabe ha. Hindi ko talaga matake, hindi ko talaga maubos isipin kung bakit uh, sa aso pa magpatira. Oh, ay nandiyan naman yung mga kakakuan ko, yung mga viewers ko na nagsasabi nga sila na lang daw. <laughs> Ay, naku, ang dami nag-o-offer dyan eh.
Anyway, bago po tayo magpatuloy, ay uh, tatanong ko lang po itong si Ken Tinambakan. Eh po, ayan na, si Ken Tinambakan. Yan. Itatanong ko lang po ito, sino po nakakakilala sa kanya, sabihin nyo na po na uh, diniscuss ko siya. Okay, yan po, si Ken Tinambakan. Ayan. Kung sino po nakakakilala sa kanya, o ikaw mismo, Ken Tinambakan, ay sabihin mo nga sa akin kung uh, i-comment mo nga dyan kung ikaw ba ay lalaki o isa, o isa kang babae. At kung uh, i-comment mo lang dyan, tapos kung ano man, kung ano ka man, kailangan malaman ko kasi para alam ko yung, yung uh, ipapadala ko, yung ipapa-L B C kong regalo sa iyo. Ayan. Yan po, tama yung narinig mo. Alam niyo po ba kung bakit? Aba, tingnan niyo po yung Facebook nitong si Ken Tinambakan. Tingnan niyo po yung Facebook niya. Ha? Wala na pong ibang naka, naka, doon, naka, naka-tag doon kundi yung mga video natin. Uh, di ba? Sabi ko naman sa inyo, once na nagkaroon ako ng pagkakataon at na-enroll ko yung mga Facebook account ninyo at may makita akong uh, gusto ko, kagaya nito, kay Tin, uh, Ken Tinambakan na ito, nakita ko yung Facebook niya, halos lahat na nakapost doon ay video natin. So, i-comment mo lang dito, Ken, kung ikaw ba ay lalaki o isang babae. Tapos, tapos ipadala mo sa Tariq Hassan Mirza yung iyong pangalan, address, at saka cellphone number. Kasi kailangan ng cellphone number doon dahil nga doon sa L B C, tatawagan ka kasi ng L B C. So siguraduhin mong tama yung address ha, at saka yung totoong pangalan mo ha. Yung totoong pangalan mo kasi baka mamaya hindi mo ma-receive. Yun, yun lang yun. At uh, kaya doon ka magpadala ng iyong uh, iyong uh, information, address, saka pang, totoong pangalan, saka cellphone number para wala makakikita, di ba? Para maging safe ka. Kaya dito naman ay uh, si, uh, hindi naman natin binobroadcast dito kung sino-sino yung mga napapadalhan natin. At uh, yun, at, uh, pero dito sa video ito, kung mapanood mo, mag-comment ka na rin dyan kung ikaw ay, uh, ako po si Ken Tinambakan na inyong diniscuss sa inyong video kamo, ako po ay isang lalaki, ayan, or either ako po ay isang babae. Para alam ko po kung ano ipapadala ko sa inyo, yung babagay sa iyo na ipapadala ko. Ay, baka mamaya, ah, Hindi ko alam na lalaki ka pala tapos pinadalhan kita ng uh, tibak. <laughs> Oh, di ba? Hindi, hindi mo magagamit. <laughs> Kaya kailangan ko malaman kung lalaki ka ba o babae. Kasi hindi ko po alam. Nakita ko lang yung profile mo, hindi ko alam doon kung alin ka doon. So yun, yun po ang purpose kung bakit gusto ko mag-comment ka dito ng kung babae ka o lalaki. Uh, sinabi ko naman po ang rason ko kung bakit tinatanong ko. Uh, ikaw malaman mamaya, matso-matso ka tapos papadalhan kita ng uh, tibak. Eh, ano? <laughs> Ah, yan po ang uh, yan po, for the last time, Ken Tinambakan, ha? Oh, ganun lang po, ganun lang po ka simple akong uh, pagka natuwa po ako. As, total sinabi ko naman po yan at uh, so kitang-kita ko na ito ang nakakasunod. Ganun lang po yan. At uh, yun, ipa, ipauna ko muna itong regalo ko, pa-L B C ko sa iyo. Then pagkakuan, antayin mo pa rin yung uh, kwan sa mga susunod na araw, antayin mo yung uh, uh, tawag sa iyo. Or either pagka nag-text, uh, nag-chat ka doon sa Tarek Hasan Mirza, ako mismo ang tatawag sa iyo, ha? Ako mismo. Hindi ko ginagawa ito, ha? Hindi ko ginagawa ito doon sa mga nabigyan ko rin ng mga regalo. Hindi ko ginawa ito kahit kailan. Actually, usually, usually yung secretary ko ang tumatawag sa mga ganyan. Pero uh, diyan sa ginawa mo, sa sobrang natuwa ako sa iyo, dahil lahat nakashare diyan sa, sa F B, ano yan, Facebook uh, account mo yung mga video natin, ako mismo ang tatawag sa iyo. Okay? Nagkakaintindihan ba tayo? Ayan. Ganyan lang po ka, ganyan lang po ako kadaling uh, kwan. Mababaw po ang kaligayahan ko. Tandaan niyo yan. Sinasabi ko naman po yan. O, malay natin, Ken. Yung iba dyan, napadalhan, napadalhan ko naman ng uh, GCash. O, malay natin pagkatapos ito. Nitong regalo na ipapadala ko sa iyo ng uh, ano to, ng uh, L B C. Baka kasunod na yung GCash mo. Ayan, di ba? Okay. So ito na ba mga kaibigan ay uh, mukhang uh, mukhang nagkakaroon po ng uh, linaw yung mga isinampa ni na uh, Attorney Vic Rodriguez at saka yung si uh, Congressman Ungab, Congressman uh, Alvarez laban dito kay Tambaloslos. At uh, yun nga po ay uh, mukhang uh, mukhang uh, kwan, mukhang uh, nagtatagumpay at baka sa malamang sa malamang, malamang sa malamang nito, baka bukas makalawa ay pupusasan na po itong si Romualdez. Dahil dito po ay uh, suspendido na po siya. Suspendido na po siya sa Kamara, hindi na po siya kwan, wala na po. Sinuspend po siya ng Sandiganbayan dahil napatunayan yung kanilang pagnanakaw at may kasama pa siyang mga kung sino pang mga congressman kasama niya, hindi lang pa, hindi lang po siya. Suspendido na po. Ito po ang katibayan na yan ay suspendido na. So, hindi tayo magsasalita rito na wala tayong katibayan, no? Actually, sabi nga dito sa iba, hindi sapat ang suspension, dapat bitayan ito si Tambaloslos na ito sa kayo mga kasamahan niya. Tama nga naman. Ah, ito na po. Para mapanood lang ninyo. Sana nga, ma, kano ito, makulong na lahat itong mga kawatang ito. Ito yung sinasabi ko, ito yung mga nagpapahirap sa mga taong bayan eh. Mga buisit na ito, mga hayop na ito ng mga kawatan. Ayan.
Ombudsman napatawan ng preventive suspension si House Speaker Martin Romualdez at tatlong ibang mambabatas kaugnay sa enrolled bill ng twenty twenty-five national budget. Base sa mosyon ng isang mambabatas at ilang pang personalidad, nasa mataas na posisyon na may kakayahan at impluwensya ang mga respondent. Kaya nila umanong gawa ng paraan na masira ang mga ebidensya para sa naunang reklamo laban sa kanila kaugnay ng twenty twenty-five national budget. Bago nito, sinampahan sila ng graft complaint dahil sa umano'y mahigit dalawang daang bilyong pisong isiningit sa budget gamit ang mga iniwang blanko sa Bicameral Conference Committee report.
Wow! Wow!
Sinusubukan ng G M A Integrated News na kunan ng pahayag si Romualdez at ang iba pang inareklamo pero wala pa silang tugon. Ombudsman napatawan ng preventive suspension si House Speaker Martin Romualdez at tatlong ibang mambabatas kaugnay sa enrolled bill ng twenty twenty-five national budget. Base sa mosyon ng isang mambabatas at ilang pang personalidad, nasa mataas na posisyon na may kakayahan at impluwensya ang mga respondent. Kaya nila umanong gawa ng paraan na masira ang mga ebidensya para sa naunang reklamo laban sa kanila kaugnay ng twenty twenty-five national budget. Bago nito, sinampahan sila ng graft complaint dahil sa umano'y mahigit dalawang daang bilyong pisong isiningit sa budget gamit ang mga iniwang blanko sa Bicameral Conference Committee report. Sinusubukan ng G M A Integrated News na kunan ng pahayag si Romualdez at ang iba pang inareklamo pero wala pa silang tugon.
Ayan po.
Ombudsman na
Ma- maliwanag po. Maliwanag naman po yan. Narinig nyo. Suspendido na po siya. Sinuspindi na po siya ng Sandiganbayan. At uh, sabi nga nila na hindi raw sapat yung uh, suspension eh. Dapat daw dyan talagang uh, kwan eh.
Ah, bitay na. Ang problema po rito sa atin, walang bitay. Oh, ito at ito rin po yung sinasabi ko, bago maganap or bago maipatupad yung batas, nakulimbat na, na nila muna yung uh, pera ng bayan. Ito pa, isa, isa na lang po ito, ipapakita ko itong kaba, kabangagan naman itong uh, kung ito. Ini-interview po siya. Oh. Tingnan nyo ha. Itong, uh, ewan ko na lang kung hindi kayo matawa rito. Ayan.
Presidente Marcos, anong masabi mo sa mga tao sa inyong lugar na bumaba na ang presyo ng bigas?
Kung ano yung pinambili nila, ganun din ang presyo. Kaya't na yung nakita ninyo yung bigas, twenty-five pesos. Malap, palapit na tayo dun sa aking uh, pangarap na mag twenty pesos.
Bakit dito sa amin sa Mindanao, bakit nagmahalan ang presyo ng bigas?
Hindi ko alam yan dahil ang Tagiwan, ang, ang, ang pinagbibili natin, sinek ko nga eh. Uh, pinagpapabili tayo, ang binibenta natin ng bigas is twenty-nine pesos. Kaya hindi ko alam yung fifty pesos, baka hindi sa amin galing yun, baka sa ibang, uh, ibang source yun.
Ay, pinagtawanan na lang talaga. Oh. Ay, talagang kan talaga, mga kingkoy. Talagang kwan, wala nang matino sa administration ito. Lahat kingkoy. Niwala kayo. So yun po, balikan po natin itong suspension na order kay uh, Romualdez. Ah, uh, kung ang tanong po doon kung masaya ba ako, hindi po. Kasi unang-una po, nakulimbat na po nga po nila yung pera eh. Ay kahit pa sabi kong ganyan, kahit pa isang libong beses mong isuspended yan, isuspend yan, para ano? Wala na. Yun yung sinasabi ko. Uh, kaya walang uh, kwan ito, walang ibang paraan dito talaga, latiguhin ito. Latigo. Yung siguro lumalata yung, yung buntot ng pagi ko rito. Ewan ko na lang. So ano mangyayari din sa bansa natin kung ganito ng ganito? Di ba? Wala na. Talagang ko na. Ah, uh, di ko na, <laughs> sos. Sobra na talaga yung pagiging kawatan ng mga nandiyan sa gobyerno. Mga politikong ito. Walang ginawa kundi kumawat ng kumawat. Walang ginawa diyan kundi ang uh, mag, uh, gumawa ng kaimuralan, kababuyan. O, kagaya nitong si Palang, Palengkira na ito. Pati aso, magpapatira sa aso. Tama pa ba yan? May sal, may, sa to hindi niyo ba napapansin yan? May saltik. Ang laki ng kaltog ng ulo. Diyos ko.
Madinin mo. Yayakapin niya yung kwan, yung uh, aso, tapos ilalagay niya rito sa kanya yung uh, ari ng aso. Hanggang sa ikadiri ang putang. Whew. Yung isa, yung isa naman dyan, ang tanda-tanda na, na para nang uh, tuyot na puno ng balite, ay gusto pa magpaganda. O, anong nangyari? Agnas ang mukha niya. Ay, Mariosep. Grabe. What's happening to our country? <laughs> Anyway, at uh, tayo-tayo na lang po ang uh, magkukan dito. Ang magtutulungan. Wala na po kayong aasahan. Wala na. Itagaan nyo pa yan sa ulo ni Bato, wala na kayong maasahan sa gobyerno. Tandaan niyo yan. At uh, napaka, kan, nakakapangilabot na makita mo yung uh, kabi-kabilang mga balita dyan, kabi-kabilang mga binubulgar ng mga ibang uh, mga mga may malasakit sa bayan. Nakakapangilabot lang talaga. So basta ang sa akin po, habang uh, ako po dyan, hindi po ako apektado dyan. Ang apektado po talaga rito itong mga kababayan ko. Lalo na po itong mga iniikutan ko, mga kababayan ko. Yan po talaga ang, uh, sila po talaga ang unang uh, nasasagasaan nito mga politiko, mga kawatan na ito. Wala pong uh, kwan eh. Kaya wala pong kapatawaran para sa akin ito mga pinaggagawa nito mga kawatan ito. Anyway, uh, sabi ko nga po kanina doon sa intro ko, kung gusto niyo pong uh, swertihin, gumanda, at gumawa po, subscribe po dito sa Verana Live Studio T V. Titiyakin ko po yan. Kagaya po niyan, mamaya pong alas dose, i-upload ko po dyan yung uh, uh, pre-raffle draw na nagbibigay po tayo ng tig sampung uh, libong piso bawat uh, isang tao. Ganun lamang po siguro. At uh, wala eh. Talagang kwan. Wala na talaga tayong maasahan. So hanggang doon na naman po at uh, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtatangkilik din sa ating munting channel. At uh, sabi ko nga, bagamat wala pong kakwenta-kwenta ito, ay uh, panoorin nyo lang. Malay nyo, sa susunod, uh, hindi lamang uh, ang uh, maibabalita ko rito yung mag, nagpa, nagpaitot sa aso, kundi baka mamaya yan may nagpaitot na rin sa kabayo. O yan po ang uh, abangan ninyo. At uh, ugaliin niyo pong abangan tuwing alas otso ng umaga ang aking regular na pag-upload nitong mga uh, content ko. Maraming salamat po at pagpalain nawa kayo ng ating Poong Maykapal. Sa lahat po ng may mga sakit na mga subscriber ko, pagalingin mo na po sila. Maraming salamat po at mahal na mahal ko po kayong lahat.